Nagpunta kami ng Puerto Galera White Beach para mag-swimming at maghanap ng sakit ng katawan. Another hada, another layas. Naandini na naman kami sa layasan ngayon. Ari nga at kung mapapansin nyo at naandini na naman kami sa van ngayon at kami nga ay pupunta ng Puerto Galera. Naandini na nga kami ngayon sa Heart of Asia kung saan matatagpuan yung falls ng Puerto Galera. Ari nga ang aming unang stopover dini sa Puerto Galera kung saan matatagpuan mo nga aring falls ay paulit-ulit, charot. Maganda nga mag-stopover dine at halos lahat ng mga dumadayo sa Puerto Galera ay tumitigil nga din eh sa Heart of Asia, Puerto Galera kung saan yung falls para mag-picture-picture at mag-video-video. Hindi lang pala picture-picture o video-video ang pwede nyong gawin din eh sapagkat pwede din kayong maligo din eh. Hindi ko nga lang alam kung magkano yung entrance. Sa side nga pala na are, matatagpuan nyo yung falls. Dumadali nga pala yung tubig niyan dyan sa ilalim ng tulay papunta din eh sa kabilang side kung saan ginawa nila ng ilang layer ng swimming pool. Bukod nga sa tourist spot na din aring lugar na are, ay para na din aring resort. Ay resort na po pala talaga are. Hindi ko na nga lang naitanong kung magkano ang entrance sapagkat wala nga katao-tao. Are nga guys, at ipapasilip ko sa inyo yung itsura ng ilalim kung paano nga dumadalo yung tubig galing sa falls sa punta din sa ginawa nilang swimming pool. After nga ng pag-stay namin doon ng ilang minuto ay bumiyahe na nga ulit kami para puntahan yung isinadya talaga namin din sa Puerto Galera. Makalampas nga lang kayo doon sa falls ay mag-ready na nga kayo ng inyong camera sapagkat madadaanan nyo nga aring napakagandang view din na halos tanaw nyo na yung kalawakan ng dagat.
Kita ko na yan. Kita ko na yan din kanina. Pabalik-balik na tayo.
<laughs> Tulad din.
Ay, uwi na ikaw! Ay, uwi na tayo eh! Galing mo pala.
Naliligaw tayo kasi pabalik-balik lang.
Balik-balik. Pabalik-balik tayo kasi naliligaw na tayo.
At after nga ng mga ilang minutong biyahe pa ay nakarating na nga kami dine sa White Beach, Puerto Galera kung saan kami magsuswimming. Sakto din naman na natsyempohan namin ginagawa parang sandcastle din nila ang din sa gilid ng aming cottage. Wala ka palang makikitang cottage sa White Beach guys, kaya kailangan nyong magtanong-tanong para makahanap ng mai-stayan. Buti na nga laang din at weekdays kami pumunta din eh at tsyempong kakaunti laang din yung mga tao.
Ayun, ginagawa pa lang nila yung sand, ano ba yan? Sand castle? Dahil sinira daw ng aso. White Beach. Ah, si Kuya ang taga-hulma. Si Kuya naman taga-basa. Pag magpapapicture daw, thirty-four head. Only shot na yun. Grabe, tiyaga oh. Spray-spray lang si Kuya ng tubig. Yan. Galing nila oh. Na-interview ko nga pala dyan si Kuya, yung nag-i-spray ng tubig. Sabi niya, nag-uumpisa daw silang gumawa ng castle ay madilim palaang. At natatapos daw nila are ay hapon na, kaya yung mismong araw daw ng paghuhulma nila ng sandcastle ay wala daw talaga silang kita. Ang pinakamatagal daw sa nabubuo nilang sandcastle ay umaabot ng three weeks. Kadalasan daw yung nakakasira ng binuo nilang sandcastle ay yung hampas ng alon, aso, pero bibihira naman daw yung mga tao. thirty pesos per head, only shot ang bayad din sa Sandcastle. Kaya kung mapapasyal kayo sa White Beach, Puerto Galera, eh wag na kayo mag-alinlangan magbayad ng thirty pesos para makapagpa-picture laang din sa Sandcastle. Sapagkat puyat, pagod at pawis ang inilaan nila dyan, mabigyan laang kayo ng magandang background sa inyong mga picture. At habang naguhulma dyan sila kuya ng white sand, ay dini muna tayo sa gilid ng dagat at i-appreciate muna natin yung ganda nitong White Beach, Puerto Galera. Bukod sa hindi nga tayo makaligo dahil sa sama ng pakiramdam, ay mag-aura-aura na laang tayo din sa gilid ng dagat.
Bukod nga sa masama talaga yung pakiramdam ko that time, ay isa din sa dahilan yung malakas na hangin at alon kaya hindi din ako makaligo. Kaya ari na lang din ang aking pinagagawa dini. Kwento ko nga pala guys, baka interesado din kayo, umalis nga pala kami ng Naujan ng alas kwatro ng madaling araw tapos dumiretso kami sa Inarawan kung saan susunduin namin yung mga main person kung bakit napunta kami dini sa White Beach, Puerto Galera. Hindi po are outing ng aming pamilya, outing po are ng mga kasama ng aking tita sa ibang bansa. Buti nga at isinama ako ng aking tita dine ay di nakarating ulit ng Puerto ang Mangyan kahit masama ang pakiramdam. Kaya thank you, thank you and big shout out sa aking tita at sa family Hoko sa pagsama sa akin sa napakasaya at napaka-memorable na experience na ito. Sana maulit! At after ko nga mag-aura-aura dyan sa tabing dagat, ay bumalik na nga ako doon sa gumagawa ng sandcastle at sakto naman na dumating din yung tiyahin ko saka yung mga kasama niya at nagyayayangang mag-rides. Nung una nga ay tumanggi pa ako sapagkat masama na talaga yung pakiramdam ko that time. Kaya nga lang ay napag-isip-isip ko na minsan na nga lang ang pumunta dini at minsan na nga lang ang makasakay ng ride, kaya for the go, kahit masama ang pakiramdam ay sulitin. Ay hindi na alam kung kailan makakabalik. Kaya nga ari at nakaangkas na nga ako kay kuya at ihahatid niya nga ako kung saan kami sasakay ng Crazy U F O. Di bali yung apat ko nga palang kasama dyan, kabilang na ang aking tita ay naando na nga sa e-trike at nauna na nga. Apat nga laang pala ang pwede sa e-trike at dahil naka-leggings nga ako ay di na nga ako umangkas kay kuya ay libre pa. At naandin na nga kami guys sa lugar kung saan kami sasakay ng Crazy U F O. Doon nga sa White Beach ay hindi pwedeng mag-ride sapagkat napakalakas nga ng hangin at alon. Kaya nga din kami dinala sa napapalibutan ng bundok kung saan walang hangin at alon at makakapag-rides daw kami ng matiwasay. Kaya nga pagdating na pagdating namin din ay aura muna, picture-picture para masulit naman yung ganda ng lugar habang naghihintay pa kami doon sa aming sasakyang Crazy U F O.
Malalim. No, malalim.
After nga ng ilang minutong paghihintay namin ay dumating na nga yung jet ski at yung U F O na aming sasakyan. Hindi ho yung U F O na dadalhin kami sa kalawakan ha, ay hindi ho. Baka halip na mag-ikot-ikot lang kami din sa dagat ay mapunta na kami ng Mars, charot. Papunta na nga pala kami sa dulo na rin floating bridge na are at doon nga nakapark. Nakapark, sasakyan yarn, charot. Doon nga naka-standby yung U F O na aming sasakyan. Pagdating nga namin din sa dulo ay binigyan agad kami ng life vest. Ay gar, Wala nang briefing-briefing, sakay agad. Basta kumapit laang daw ng mahigpit at huwag bibitaw para hindi masakit, ay hugot, char. Si kuyang nakasando ang tagabigay ng life vest, si kuya namang walang buhok, uy, bully, charot lang. Si kuya namang naka-blue ang taga-kolekta ng aming mga gamit na pwedeng mahulog habang kami ay nag-ride sa U F O. Pag nga kasi daw yan ay nahulog, ay parang ex mo, hindi na babalik. Uy, may pinagdadaanan yarn. After nga namin masuot yung mga life vest namin dyan, ay picture muna. Ganun dapat. Kada galaw ay picture para madaming memories. At ari na nga, pinoproblema ko naman ngayon kung saan ko ilalagay aring Insta three sixty na hindi naman sa akin. Sapagkat sabi nga nila kuya ay kailangan mahigpit ang kapit dahil pag nakabitaw sa iyong kinakapitan ay masakit. At buti na nga lang ay gumana ang aking kautakan kaya pinasuot ko na nga din kay kuya sa likod ng life vest para maganda ang kuha at hindi mahulog. Sapagkat pag nahulog ay lagot sa may-ari. At dahil all set na nga ay sasakay na kami, ay aba mainit din. At di na nga nag-umpisa ang sinasabi nilang naghahanap ka laang ng sakit sa katawan. Ay literal na sakit ng katawan talaga ang iyong mahahanap din eh. Ay feeling ko nga din lumala ang aking sakit. Ay nung una'y masama lang ang pakiramdam, pagkatapos ay trangkaso na eh. Hihiwalay ko na nga lang arin ng upload ay mamamatay talaga kayo kakatawa sa itsura namin. Kung may magyayaya nga ulit na sumakay ulit ako din eh, abay oo naman. Ay yung sa'yo abot kalawakan para kang sumakay ng U F O. Yun nga laang, titiisin mo yung sakit ng katawan kinabukasan pero ayos laang, basta nag-enjoy.